Sa makulay na mundo ng showbiz, may mga bituin na kumikislap ng napakaliwanag ngunit naglaho bago pa man ang umaga. Ang mga artistang ito ay nag-iwan ng marka sa puso ng bawat Pilipino, mga ngiting di malilimutan, talento na hindi mapapantayan, at mga kwentong puno ng inspirasyon. Sa kabila ng maikling panahon sa entablado, nagtagumpay silang magbigay saya, pag-asa, at aral sa marami. Ang kanilang mga alaala ay patuloy na nagbibigay liwanag sa mga susunod na henerasyon ng artista at tagahanga, paalala na ang tunay na bituin ay hindi kailanman namamatay. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang ating channel. Isa. Rico Yan. Si Ricardo Carlos Yan, o mas kilala bilang Rico Yan, ay isa sa mga pinakaminahal na heartthrob noong dekada hanggang early two thousand.
Gusto kong matulog. Gusto kong matulog na mahabang panahon.
Isa siyang modelo, aktor, at negosyante na naging simbolo ng kabataang Pilipino, may ngiti na kayang magpasigla ng buong bayan. Nagsimula siya sa mga youth-oriented shows tulad ng Gimmick at Tease, bago sumikat sa mga pelikulang Got Dalawa Believe at Dahil Mahal na Mahal Kita kasama si Claudine Barretto. Kilala siya hindi lamang sa kanyang talento, kundi sa kababaang loob at malasakit sa kapwa. Si Rico ay naging inspirasyon ng marami dahil sa kanyang dedikasyon sa trabaho at pagmamahal sa pamilya. Nang pumanaw siya noong dalawang libo at dalawa, nagdalamhati ang buong industriya. Para sa mga tagahanga, si Rico ay nananatiling simbolo ng kabataan, ngiti, at kabutihan ng puso. Hanggang ngayon, sa tuwing maririnig ang kanyang pangalan, naiisip ng mga tao ang isang aktor na hindi lang gwapo, kundi may magandang kaluluwa. Dalawa. Miko Sotto. Si Miko Sotto ay anak ng prominenteng Sotto clan ng showbiz. Isa siyang promising young actor na lumabas sa mga teleserye ng Ed Network tulad ng Click at Kahit Kailan. Kilala siya sa pagiging masayahin, mapagmahal sa pamilya, at palakaibigan sa kapwa-artista. Bagamat maiksi ang kanyang panahon sa industriya, marami ang humanga sa kanyang pagiging natural sa harap ng kamera at sa likod nito bilang mabuting anak at kaibigan. Sa edad na dalawampu't dalawa, pumanaw siya ng biglaan noong dalawang libo at tatlo, dahilan upang magluksa hindi lamang ang kanyang pamilya kundi pati mga fans na nakakita ng potensyal sa kanya bilang isa sa mga susunod na matini idol. Naiwan niya ang alaala ng kabataang puno ng pangarap at isang aral na mahalaga, ang bawat sandali ng buhay ay dapat pahalagahan. Ang kanyang alaala ay patuloy na binabalikan bilang isang batang bituin na hindi kailanman namatay sa puso ng kanyang mga minahal. Tatlo. Halina Perez. Si Halina Perez ay isang aktres na nakilala sa mga pelikulang sensual noong early dalawang libo la. Sa kabila ng kontrobersyal na imahe sa industriya, may likas na kabaitan at pangarap siyang makilala bilang seryosong artista. Marami ang nagsabing likas ang kanyang karisma, simple, tapat, at may pangarap na makaalpas sa kahirapan. Ipinanganak bilang Vanessa May Sagokong, pinatunayan niyang kaya niyang abutin ang tagumpay kahit walang impluwensyang hawak.
Nakagawa siya ng mga pelikulang nagpakita ng kanyang versatility at dedikasyon. Noong dalawang libo at apat, sa edad na dalawampu't isa, pumanaw siya sa isang aksidente sa Bicol, na nagdulot ng matinding kalungkutan sa mga tagahanga at kasamahan sa industriya. Marami ang nakakita sa kanyang kwento bilang paalala ng pagiging matatag at mapangarapin sa kabila ng mga pagsubok. Hanggang ngayon, binabanggit si Halina bilang halimbawa ng batang bituin na nagningning kahit sa maikling panahon. Tatlo. Halina Perez. Si Halina Perez ay isang aktres na nakilala sa mga pelikulang sensual noong early dalawang libo la. Sa kabila apat. Alfie Anido. Si Alfie Anido ay isa sa mga pinakatanyag na matinee idol noong dekada otsenta. Kilala sa kanyang karisma, tikas, at matinding screen presence, siya ay minahal ng maraming kababaihan at hinangaan ng kalalakihan. Nagsimula siya bilang modelo bago pumasok sa showbiz, kung saan agad siyang sumikat sa pelikulang Temptation Island noong isang libo siyam na daan at walumpu. Marami ang nagsasabing si Alfie ay may kakaibang appeal, isang kombinasyon ng charm, confidence, at misteryong lalaking Pilipino. Sa kabila ng kanyang tagumpay, maiksi lamang ang kanyang karera sapagkat pumanaw siya sa murang edad. Ang kanyang biglaang pagpanaw ay nagdulot ng pagkalito at kalungkutan sa industriya, at marami ang nagturing sa kanya bilang simbolo ng isang bituing sumiklab ng napakaliwanag ngunit mabilis ding naglaho. Hanggang ngayon, sa tuwing binabalikan ng mga fans ang mga lumang pelikula ng Regal Films, si Alfie ay nananatiling alamat, isang paalala ng mga panahong simple, totoo, at puno ng pangarap ang showbiz. lima. Julie Vega. Isa sa pinakaminahal na child star ng dekada otsenta, si Julie Vega ay naging inspirasyon ng maraming kabataang Pilipino. Sa murang edad, pinakita niya ang pambihirang galing sa pag-arte at pagkanta. Nagsimula siya sa Anna Liza, isang teleseryeng tumatak sa puso ng mga manonood dahil sa kanyang inosenteng karakter. Si Julie ay hindi lamang artista kundi isang huwarang anak at estudyante, magalang, matalino, at masunurin. Sa gitna ng kanyang kasikatan, nagkasakit siya at pumanaw noong isang libo siyam na daan at walumput lima sa edad na labing-anim. Ang pagkawala niya ay nagdulot ng pambansang pagdadalamhati, libo-libo ang dumalo sa kanyang burol, at marami ang nagdasal para sa kanya. Hanggang ngayon, tinuturing siyang simbolo ng kabataan at kabutihan. Si Julie Vega ay nanatiling alaala ng talento, kagandahang loob, at purong kaluluwa na minahal ng buong bayan. Ang kanyang pangalan ay hindi kailanman nakalimutan sa kasaysayan ng showbiz. anim.
Aj Perez. Si Antonello Joseph E A. Perez ay isa sa mga pinakabagong mukha ng Star Magic noong late dalawang libo la. Kilala siya bilang masayahin, magalang, at dedikadong batang aktor. Lumabas siya sa mga teleserye tulad ng Sabel at Abt or Love, kung saan pinahanga niya ang mga tagahanga sa kanyang husay at kakisigan. Bukod sa talento, malapit siya sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ama na laging kasama sa mga taping. Noong dalawang libo at labing isa, sa edad na labing walo, pumanaw siya sa isang aksidente matapos galing sa show sa Dagupan. Ang kanyang pagkawala ay nagdulot ng labis na kalungkutan sa industriya. Marami ang nagsabi na si E ay isang halimbawa ng kabataang may pangarap at disiplina. Hanggang ngayon, inaalala siya ng kanyang mga tagahanga bilang simbolo ng kabataan na puno ng potensyal at inspirasyon. Sa tuwing binabanggit ang kanyang pangalan, bumabalik ang alaala ng isang batang bituin na nagbigay liwanag kahit sa maikling panahon. Pito. Tyron Perez. Si Tyron Perez ay isang aktor na nagsimula sa reality show na Starstruck ng E D Network. Matapos nito, lumabas siya sa mga serye at pelikulang nagpapakita ng kanyang kakayahan bilang dramatic actor. Kilala siya sa pagiging tahimik, propesyonal, at seryoso sa trabaho. Sa likod ng kamera, madalas siyang inilarawan ng mga kasamahan bilang mabait at mapagkumbaba. Sa kabila ng kanyang magandang karera, dumaan umano siya sa ilang personal na pagsubok na hindi na niya tuluyang nalagpasan. Pumanaw siya noong dalawang libo at labing isa sa edad na dalawampu't pito, bagay na labis na ikinalungkot ng kanyang pamilya at mga tagahanga. Ang kanyang buhay ay nagsilbing paalala sa kahalagahan ng mental health sa industriya ng showbiz. Hanggang ngayon, si Tyron ay itinuturing na simbolo ng tahimik na dedikasyon at ng mga pangarap na hindi naabot. Ang kanyang alaala ay nananatiling inspirasyon sa mga kabataang artista na patuloy na lumalaban sa gitna ng mga pagsubok. Walo. Nida Blanca. Si Nida Blanca, ipinanganak na Dorothy Ginto Jones, ay isang haligi ng Philippine cinema. Kilala siya bilang isang mahusay na aktres sa drama at comedy, at naging simbolo ng propesyonalismo sa loob ng mahigit limampung taon sa industriya. Nakilala siya sa mga pelikulang tulad ng John and Marsha, Anak, at sa mga teleseryeng nagpakita ng kanyang kahusayan bilang artista. Si Nida ay may kakaibang karisma, isang kombinasyon ng lakas, talino, at puso. Sa kabila ng kanyang katanyagan, kilala siya sa pagiging mapagkumbaba at mapagmalasakit sa kapwa. Noong dalawang libo at isa, nang siya ay pumanaw, nagdulot ito ng matinding lungkot at gulat sa buong bansa. Ang kanyang pagkawala ay isa sa mga pinakamatinding dagok sa showbiz, ngunit naiwan niya ang isang pamana ng galing at kabutihan. Hanggang ngayon, si Nida Blanca ay patuloy na kinikilala bilang huwaran ng kababaihan sa showbiz, isang tunay na reyna ng pelikulang Pilipino na nagbigay saysay sa salitang legendary.
Siyam. Pepsi Paloma. Si Pepsi Paloma ay isa sa mga pinakatampok na bold stars noong dekada otsenta, ngunit sa likod ng kanyang kasikatan ay may kwento ng sakit at pang-aabuso. Ipinanganak na Delia Duenas Smith, nagsimula siya sa murang edad sa pelikula at naging tampulan ng kontrobersya. Sa kabila ng mga pagsubok, may likas siyang tapang at pangarap na baguhin ang imahe ng sarili bilang isang seryosong artista. Marami ang nakakita ng kanyang potensyal, ngunit maaga ring natapos ang kanyang buhay noong isang libo siyam na daan at walumpu't lima. Ang kanyang pagkamatay ay nagtulak sa publiko na pag-usapan ang kalagayan ng mga kababaihang artista sa industriya, ang pang-aabuso, ang kawalan ng proteksyon, at ang pangangailangan ng katarungan. Hanggang ngayon, ang pangalan ni Pepsi Paloma ay nananatiling simbolo ng laban para sa dignidad at karapatan ng kababaihan sa showbiz. Siya ay isang paalala na likod ng ningning ng entablado, may mga sugat na dapat kilalanin at pagalingin. Sampu. Isabel Granada. Si Isabel Granada ay isang aktres, mang-aawit, at piloto, isang babaeng may kakaibang kombinasyon ng talento at talino. Nagsimula siya bilang teen star sa That's Entertainment noong dekada nobenta, at unti-unting napatunayan ang kanyang galing sa pag-arte sa mga pelikulang drama at teleserye. Bukod sa kanyang talento, kilala siya bilang disiplinado at palakaibigang tao. Isa rin siyang inspirasyon sa mga kababaihan dahil sa kanyang determinasyon na makamit ang mga pangarap sa kabila ng mga hamon ng buhay. Noong dalawang libo at labinpito, pumanaw siya habang nasa gitna ng karera, dulot ng komplikasyong medikal. Ang kanyang pagkawala ay nag-iwan ng lungkot sa industriya, ngunit nagsilbing paalala ng kahalagahan ng kalusugan at balanse sa buhay. Si Isabel ay hindi lamang isang artista, kundi isang ehemplo ng dedikasyon, kagandahang loob, at pagiging makatao. Hanggang ngayon, patuloy siyang binabalikan bilang isa sa mga pinakamagandang mukha ng showbiz sa loob at labas. Sa makulay na mundo ng showbiz, may mga bituin na kumikislap ng napakaliwanag ngunit naglaho bago pa man ang umaga. Ang mga artistang ito ay nag-iwan ng marka sa puso ng bawat Pilipino, mga ngiting di malilimutan, talento na hindi mapapantayan, at mga kwentong puno ng inspirasyon. Sa kabila ng maikling panahon sa entablado, nagtagumpay silang magbigay saya, pag-asa, at aral sa marami. Ang kanilang mga alaala ay patuloy na nagbibigay liwanag sa mga susunod na henerasyon ng artista at tagahanga, paalala na ang tunay na bituin ay hindi kailanman namamatay.